Good afternoon sa lahat po ng mga viewers natin right now at sa aking mga minamahal na masiskarte sa buhay. And of course, sa mga hindi pa naka-follow pero andyan kayo ngayon sa aking live, welcome po kayo dito. I'm so excited na ibahagi sa inyo itong topic about sa the hardest part talaga ang pagsisimula na kailangan natin i-force ang sarili natin to take action. Ako nga pala si Maricel Butad, isang masiskarte sa buhay at eto, gusto kong i-share ang masasabi ko sa sarili ko na buti na lang sumubok ako. Buti na lang nalagpasan ko na yung pinakamahirap sa pag-uumpisa. And I know for sure na marami din sa atin na struggle pa rin until now kung paano ba talaga magsimula dahil unang-una, kumbaga pag-usapan or usaping magsisimula ka kahit anong karera man yan. Kung magtatrabaho ka ba, mag-e-exercise ka ba, or sa pagnenegosyo. Ang dami mo ng ideas. Pero yun nga, kailangan talaga natin i-force ang ating sarili to take action. At una dyan na ang pinakamahirap is ang pagsisimula. Dahil unang-una kapag naiisip mo pa lang na kumbaga mag-take ng action, andun na kaagad yung mga nasa isip mo, flooded ng mga doubts, excuses, or hesitation. Sige, bago natin ituloy ang ating mga advice or tips na ibibigay ko sa inyo, base lang din sa aking experience sa usaping yan, ay magkukwento muna ako sa inyo. Nung pandemic time, ako po ay isang parte ng industry networking business. Sobrang nakatulong talaga to sa akin kasi unang-una is sobrang hirap nung time na mag-isa ako. Natamaan pa ako ng COVID. Buti na lang ay yung boyfriend ko noon, mag-boyfriend pa kami noon eh, hindi pa kami mag-asawa, is natulungan niya ako. Kasi nagkaroon talaga ako ng COVID na sobrang hirap mag-isa. Yung tipong kahit iihi na lang ako, hindi ko pa magawa. Pero sa lahat naman ng challenges na yon, meron pa rin mga, kung titingnan mo, may mga kaibigan ka, may mga pamilya ka na nananalangin sa'yo. Pero paano ko ngayon masasabi Or bakit ito yung topic natin na the hardest part talaga, no, is ang pagsisimula. Kasi nung nagsimula akong mangarap na kumbaga pasukin nga itong pag-i-interview. So bakit <laughs> napunta agad sa interview? Alam nyo ba, pangarap ko talaga ang ako yung mag-i-interview, lalo na kapag usaping mga talagang may value. Ako po ay sobrang mahilig na manood or makinig kapag mga real stories. Idol ko noon si, until now naman, si Sir Chinkee Tan. Na-inspired ako sa kanya, sa kanyang mga libro, sa kanyang mga itinuturo, at yung nag-i-interview siya sa mga taong tunay na nagsusumikap at nagbago ang buhay. Kaya paman ako ay sobrang nangangarap na magkaroon ng ganong programa, ang mag-interview din ng mga taong kumbaga i-share nila yung kwento ng buhay nila. But there's a problem. Nung time na yun is wala akong tinatawag na community. Community yung mga taong susuportahan ka kung ano yung dream mo, di ba? So, yun, may naisip akong isang paraan para lang maaksyonan ko na kaagad yung ginagawa ko ay doon sa tinitirhan ko sa Pasay, may mga kapitbahay kami doong bata. And naisip ko, since pala kaibigan din ako and sila din ay pumupunta doon sa mismong apartment kung saan nga ako nakatira, nag-open up ako sa mga bata. Sabi ko sa kanila, gusto nyo bang makatulong sa mama nyo? Sila ay mga, siguro ang edad nila noon, mga 8 years old, ganun. Tapos yung isa mga medyo malaki na 10 years old. Gusto nyo bang makaipon? Kasi di ba may mga gusto kayong bilhin, laruan man yan. Ay, upo, gusto namin yan, ate. So, yun, nag-challenge ako sa kanila. Sige ha, kapag nakaipon kayo ng ganito, may reward kayo sa akin. Hanggang sa nagsulat kami sa papel, and kapag huhulog sila doon, alam nyo kung ano yung ginawa nilang alkansya noon is yung ano, yung pulbo na wala ng laman, doon nila nilalagay yung pera nila. Halimbawa, piso, isi-shade nila yung kanilang hinulog doon. Para kung magkano, sila din yung nag-decide kung magkano yung iipunin nila. Ngayon, dahil sa programa ko na yon, na-challenge yung mga bata. Pero alam naman natin, ako ranas ko din nung ganun, ginagawa ko mag-ipon. The problem is, withdrawin na kaagad. So, ibig sabihin, ang pinaka-purpose ko kung bakit ko sila challenge ng ganun, kasi after nila ma-achieve yun, i-interviewin ko sila. At yung goal ko nga is makapag-interview sa kahit papaano, kahit small lang na mga achievement, paano nila nagawa yon? Paano nila dinisiplina yung sarili nila?
At eto nga ang ending, hindi po naging successful yun. Pero, yung mga bata na yun, imalapit pa rin sa akin. Nagkaroon kami ng mukbang, ganun salo-salo pa rin. Ibig sabihin, pinaparamdam ko sa mga bata na yun, hindi nyo man ngayon na-achieve kung ano yung sinisimulan nyo na mag-ipon. Pero at the end of the day naman, kahit papaano sumubok kayo. Sinamahan nyo ako dito sa programang gustong-gusto kong gawin. So, edi wala nga yun, no? Nag-live naman ako para lang makakonect sa mga tao na hindi ko man na-encounter before or kahit sa online lang. So, umabot pa sa point na may guessing time akong ginagawa nun na kapag sinong nanalo, eh meron pong 50 pesos GCash. May mga ganun ako, ilang ano din po yun, session yon. Talagang nilaanan ko yun ng pera kahit sabihin yung 50 pesos, eh every Friday yun. Matagal kong ginawa yun para makakonect sa mga tao. At nagsishare tayo yung book ni Chinkee Tan, yung tinuturo ko sa kanila kung ano yung natutunan ko. Sa tingin ko, parang may kulang. Kasi gusto ko talaga na yung programa ko is meron munang action na gagawin, ma-practice yung habit, yung discipline, saka ko ma-interview sila. Sa lahat ng viewers ngayon, sa mga bagong pasok, welcome po kayo dito. Ang pinaka-topic ko ngayon is all about, ang pinakamahirap talaga, no, is ang pagsisimula. So, nang may pangarap akong ganun nga na mag-i-interview ng mga tao. Pero, lahat yon hindi ko nagawa kasi nga naging failed yung mga challenge ko sa kanila. Nung kinasal na kami and lumipat na kami dito sa Quezon City, tinuloy ko yung programa ko. Mga bata ulit. Kasi the hardest part talaga is starting na kumausap sa mga malalaking tao. Like, yung mga nanay ng mga bata, nahihirapan akong i-approach sila. So, eto naman ang again na challenge ko sa kanila na sabi ko nga, sige, hanap kayo ng mga empty bottles, then may challenge ako sa inyo. Sino ang sasali? So, maraming sumali dun sa mga kapitbahay naming mga bata. Ngayon, yung empty bottles, pinagawa ko naman sila, binigyan ko sila ng papel at ballpen. Sulat nyo, kayo magde-decide magkano yung iipon ninyo. So, mayroong mga nagsabi ng 1,000 pesos, may nagsabi naman ng 2,000, nakakayanin nila. So, hindi ko tinanong na sila kung paano nila gagawin yun since wala naman silang mga sahod kasi mga bata lang naman sila. And sa madaling salita, nangyari yon. Yung mga empty bottles nila, yung mga alkansya nila sa loob ng bahay namin. Alam nyo ba kung ano yung tiniis ko, sinakripisyo ko? Kahit piso nahuhulog sila tas natutulog ako, kakatok ate, huhulog kami sa alkansya nila. Kasi lahat ng alkansya nila nandoon sa bahay namin sa loob. Ngayon, hindi yun alam ng asawa ko nung ginawa ko yun. Nagulat na lang siya bakit ang daming empty bottles sa loob at may mga, sa loob ng bottles may mga papel doon. Kasi doon, yun yung kinumit nila kung magkano yung iipunin nila.
Pero talaga, ang pinaka-goal nun, challenge, discipline, tapos magkakaroon sila ng reward. Ang ending nun, i-interviewin ko pa rin sila. That is my goal again. Goal ko yun eh, na-interviewin sila after. Bakit nyo nagawa to? Ano yung mga ginawa nyo? Ano yung sinakripisyo nyo? Ganun yung nakalatag na sa plano ko. So, siguro mga 7 sila na mga batang challenge ko. Ang dami kong plano nun sa programa na yon. Tapos biglang nagkaroon ulit ng problema. Yung ibang mga bata, hindi nila kayang patagalin yung ipon nila. So, ibig sabihin, meron lamang dalawa ang naging successful na mai-interview ko at marirewardan sila. At ang reward nila nun is, it's either maglalaro sila sa SM or kakain sila. Ang good news, may dalawang pumasa. At finally, yung programang pinapangarap ko, wala man akong, hindi man ako binabayaran, pero ako pa ang magbibigay ng reward. Pero sobrang masasabi ko sa sarili ko, Lord, thank you. Natupad ko tong simpleng pangarap ko na ang dami kong sinubukan and finally, ito na, nangyari na. So, na-interview ko yung dalawang bata na yon. Actually, na-post ko na to dito sa aking page. So, i-repost ko na lang yun para makita ninyo. Yun yung time na sobrang masaya ako. Hanggang sa in-apply ko na ngayon sa aking mga pamangkin. So, 4 years na akong hindi nakakauwi sa amin. Ang province pala namin is Masbate. Sino ba yung mga taga Masbate sa inyo? So, eto na. I'm so excited na i-share sa inyo to dahil pamangkin na ang pag-uusapan. Eto yung challenge ko sa kanila. Lahat ng pamangkin ko, china-challenge ko kayo na mag-ipon. Hindi nyo bubuksan until hindi ako uuwi. So, nandito ako sa Manila, lahat ng pamangkin ko ay nasa Masbate. Ngayon, 4 years akong hindi nakauwi. And sobra, sobra yung binigay na tiwala ng mga pamangkin ko sa kanila na tunay naman ding, kumbaga, ang promise kong i-reward sila. Alam nyo ba kung ano yung reward nila? Kung magkano yung naipon nila, yun yung reward ko sa kanila. Kung 2,000, 2,000 ang ibibigay ko sa inyo. Hindi ba challenge din para sa akin na i-reward yun? Pero bakit ginagawa ko yun? Kasi that's my goal. Na after that, i-interviewin ko sila. Meron akong nung umuwi na ako ha, eto na, ano na lang, sa madaling salita, nung umuwi ako, binuksan na namin ang kani-kanilang mga alkansya. Maliban sa nadisiplin ko rin ang sarili ko, naging habit ko, tapos yung mga pamangkin ko, nagawa nila yon, that is successful for me.
Super successful na programa. Yun nga lang, hindi ko pa na-interview yung mga pamangkin ko. And isa sa pamangkin ko that time, I think mga nasa 4 years old pa lang siya. Nakadalawang ano na siya, piggy bank. Actually, na-post ko rin dito yan. I mean, video yun eh. Nung binuksan namin, dalawa na. Imagine niyo, 4 years inantay bago binuksan. Nangitim na ngayon yung 20 pesos eh. Ganun. So, wala pa naman akong na-interview sa mga pamangkin ko. Pero, kahit papaano, yung programa na yun is naging successful para sa akin. And hanggang ngayon, china-challenge ko pa rin sila. Yung iba kong pamangkin, hindi nila nagawa. May iba akong pamangkin na nagawa nila. Ganun naman talaga. Meron talagang may nauna, meron ding hindi. Diba? So, eto. Mahaba-habang kwento to ha. Kaya I'm so excited pa na i-share sa inyo. Eto na. Pandemic time din to. And nabanggit ko nga kanina ako isang part ng industry ng networking. May isang, sabi ko nga, kung gusto ko ng programang ako yung mag-i-interview, dapat open din ako kung imbitahan akong ma-interview. Parang ganun lang sa isip ko. Hindi nga nagkamali. May nag-interview sa akin, or I mean nag-message na si Coach Dixie taga Cebu to, isang kasamahan namin sa industry, no, sa networking. Hello po, Coach! Kung mapapanood mo to, sobrang salamat sa iyo dahil sobrang na-inspired ako lalo na ipagpatuloy yung pangarap ko na makapag-interview. Yun nga lang, wala pang pagkakataon na ma-interview ko talaga na kahit sa online man lang, pero naimbitahan ako na maging parte sa kanilang programa. And yes, agad ako. Kahit akala ko noon is kailangan ng laptop, hindi naman pala pwede lang cellphone. Doon na pumasok, sabi ko, oo nga, nangarap ako na mag-interview, pero eto, wala pa naman akong laptop. I mean, ano, nabubulol ako. Wala pa naman akong laptop that time. So, sige, pumayag ako. So, hindi lang ako isang beses na imbitahan sa kanilang programa na mag-guest, mag-share ng mga doon sa ano namin, sa industry. Tapos biglang, pak, merong dumating na isang opportunity. At yung opportunity na yun, isang dropshipping business na kung saan hindi ko mamalayan na makakabili na ako ng laptop. So, nakabili ako ng laptop. And di ba gusto ko ngang may ma-interview? Pero bago ako mag-i-interview, kailangan munang makabuild kami ng relationship. Kailangan muna is makakreate kami ng, kumbaga, samahan. So, gumawa ako ng isang, kung tawagin ay Team Maceskarte sa dropshipping business na yon. In every week ay nagkakandak ako ng webinar. Ako mismo ang gumagawa ng slides para maturuan sila, mag-guide sila sa industry or I mean sa dropshipping business na nasalihan namin. So, tinuturuan ko sila. And after nun, nung nagkaroon na ng resulta, yung isa naming ka-team, yun na ang time na in-interview ko na siya. Finally, meron akong programa na ako na mismo ang nag-interview. Hanggang sa, eto na nga, No? Hindi ko na po palalawakin yung dropshipping business na yun dahil naglaho na po yun. Pero salamat pa rin sa opportunity na kahit papaano ay na-execute ko yung pinakagusto kong gawin. Mahirap po sa umpisa dahil unang-una is ang hirap makipag-connect sa taong hindi mo kilala, makipag-connect sa mga taong baka iba yung kanilang mga pananaw. Pero eto, finally, may nakahanap tayo ng halos ay pareho kami ng pananaw. Especially no, sa pagnenegosyo, ganyan. So, eto na. Dahil nga, gawa lang ako ng gawa ng video, umabot sa point na talagang nag-invest na ako. Wala pa akong malaking kinikita, pero nagbabayad na ako monthly para lang yung usapan namin. Kasi minsan kapag ka ang isang app ay hindi mo bayad, may limit lang siya sa oras. So gusto ko, habang may tanong sila, habang ako'y gustong magtanong sa kanila, mag-i-interview, mahaba. So nagbayad ako monthly, 500 monthly. So kung mababa yung kita mo, medyo mabigat na rin yun, di ba? Pero sa usaping pangarap, sumugal ako. Eto na. Na-discover tayo. <laughs> Sa dinami-dami ng mga ano naman, sikat, kumikita, tayo pa ang napili. Nag-message sa akin ang News 5. At i-interviewin daw nila ako. Sabi ko, okay, mag-yes ba ako or magno-no? Pero sabi ko, it's an opportunity. Go. Dream ko to. Hindi man ang ma-interview, kundi ako ang mag-interview, pero sige, para makakuha ng idea. Ayun. Pinakuha ako ng Grab at in-interview sa News 5. Thank you so much sa opportunity. Mahirap talaga mag-umpisa. Mahirap talaga na pwersahin ang ating sarili to take action. Kahit may mga takot, kahit may mga doubts, may hesitation, mahirap talaga. Pero kung magtatagal lang tayo dyan, wala. Masasayang lang. Lilipas, sasabihin natin, gagawin ko na lang to next week, ay gagawin ko na lang to siguro bukas. What if? Mahirap man. The hardest part is ang pagsisimula. Doon nagsimula lahat ng kwento ko na kung bakit eto ngayon ang pinapasalamatan ko na unang-una, hindi ko akalain na unti-unti ko na siyang nai-execute pala kahit mahirap. Sabi ko nga, buti, sumugal din ako sa personal development ko na yun nga ay Mag-enroll sa isang programa at yun ay kay Kasosyong Arvin na mas nabigyan pa ng direksyon yung dream ko na magkaroon ng structure sa kung ano man ang aking gagamitin pala sa programa ko na makapag-interview. And finally, naka-create ako. Doon, masasabi ko na hindi ako successful na maraming pera, pero yung sobrang pinangarap ko na makapag-interview, na-execute ko na dahil sa programang ito na may structure, na hindi ako mahihirapan kung ano ba yung itatanong ko, na magaguide ko pa kung ano yung aming kwentuhan, pero masaya na hindi nalalaman, tapos na pala. Okay? So, ano yung matutunan mo sa live na to, sa usaping the hardest part talaga is ang pagsisimula? Una is start now. Hindi bukas, hindi next week, start now. Kasi, yung mga maliliit na pagsisimula, hindi mo mamalayan, lumalaki na siya. At hindi mo na mamalayan, ang dami mo na palang experience na masasabi mong buti na lang nagawa ko to. Kaya, mahalaga ang now. Pangalawa, kahit mahirap ang pagsisimula, pero simulan mo pa rin na walang kung ano-ano mang mga excuses, mga doubts, di mo kaya. Sa isip lang pala yon na hindi talaga kaya. Kaya po talaga. For example, gusto mong gumawa ng video. May cellphone ka, meron ka ng resources, pero ang iniisip mo, wala kasi akong mic, wala kasi akong ilaw na maganda. Tingnan mo ako ngayon, hindi pa maganda ang aking mic. Pero dapat, along the way, gaganda. Pero, ano ba yung ini-enjoy ko? Dahil gusto ko magsimula, resources na meron ako, in-execute ko pa rin. Walang excuses talaga. Hindi ako marunong magsalita. Marunong ka magsalita. Hindi nga lang magaling. Tandaan mo na sa pagsisimula, walang magaling. Ang lahat ng magaling nagsisimula yan sa nabubulol din, sa titingin sa mga script. Siyang tunay.
Mahirap talaga. <laughs> Lalo na kapag masasabi mo sa sarili mo na mahiyain kasi ako. Ay, mahiyain din po ako. Di nga lang halata. Pero, nung time na nagsisimula din ako, mismong mukha ko hindi ko kayang matingnan. Kapag natapos na yung video, kapag papanoorin nga ng asawa ko yon, lumalayo ako. Until now, alam nyo ba until now, hindi ko pa rin niya nalalagpasan? Oo, ang dami ko nang nagawang video, live, webinar, at eto, nakawalong, kumbaga 7 session na ako sa Masipadner. Yung Masipadner, lahat ng makakasama ko, long term po itong plano ko na to. Hindi ko po i-reveal yan sa inyo. Basta, no more excuses. Una, start now and no more excuses. Ang pangatlo, don't delay. Don't delay talaga. Kasi ang akala mo, yung ideas mo ngayon, kapag hindi mo siya tinake action, di mo makakalimutan. Sayang po. Sayang po talaga. Don't delay. Execute mo na kaagad. Dahil alam ko, makakapagsimula tayo kung ano yung meron tayo. Malabo na kamera, okay lang. Basta hindi naman yung sobrang parang, ano na, parang sobrang likot. Kayang gawa ng paraan kung ano lang ang meron dyan. Mag-i-improve din yan katagalan. Tandaan nyo yan. Imagine nyo. Ako wala naman ako laptop dati. Hindi ko magagawa mag-interview sa kanila kung cellphone lang. Kasi syempre kailangan mo ng ano, diba? Pero tiniis ko. Nagsimula din ako sa cellphone-cellphone muna. Hanggang sa ito hindi ko na namalayan. Opportunity na ang lumalapit sa atin. Kapag andyan na, hinindian mo, tandaan mo, hindi na mauulit yan. Pinaniniwalaan ko na, sabi nga, start now. Kasi baka pagsisisihan mo rin talaga. Iwasan mo na titingin sa ibang tao. Kasi pag ginawa mo yon, makukumpara mo yung sarili ko. Yun na ang time na hindi ka na naman mag-start. Kasi mahirap. Siya nga pala, sa lahat ng mga nandito sa live ko, inanyayahan ko po kayo na sumali sa aking community. Mahaba-haba pa po ang ating pagsasamahan at ang dami ko pong kini-create ngayon na pinagpipray ko na sana ay kung ito man ay kalooban ng Diyos, ipagpapatuloy ko yung ibinigay niyang talent, ibinigay niyang kaalaman na hindi makakasira sa inyo, kundi ito'y makakatulong din kahit papaano. Kaya ako po ay Masaya at iniimbitahan kayo na sumali sa aking community, ang Maceskarte sa Buhay. Baka naman ay kayo din ay naghahanap ng isang programa na mai-share nyo yung bahagi ninyo. May kinikreate po akong Masi Partner at doon nga po ay meron na akong 7 na kataong na-interview na malulupit at hindi ako hinindian, kaya sobrang salamat. Utang ko po sa kanila yung programa ko na hindi ko po lubos maisip na naging consistent ako every Tuesday ng 10 a.m. yan, na ang aming kwentuhan ay sobrang masaya at ang dami kong natututunan. Ang sarap sa feeling na hindi ikaw ang bida, kundi sila. Hayaan mo na sila ang magkwento ng magkwento, saka ka lang magkwento sa kanila kapag nakuha mo na yung kwento nila or na pakinggan mo na yung kwento nila. At dito po matututunan natin ang talagang pagkakaroon ng oras, chance na pakinggan din ang hinanaing ng ibang tao na halimbawa sila ay hindi makapag-voice out at ikaw ang naging way, instrumento na maipahayag ang gusto nilang sabihin na matagal nilang kinikimkim at yun ang dahilan na hindi sila makapagsinala at makapagsalita at baka yun na yung time na na-realize nila na kung kaya niya, kaya ko rin. Kaya po talaga. Kayang-kaya po talaga. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating Diyos na binibigyan ako ng kalakasan, kaalaman, at lagi kong pinagpipray na hindi lalaki ang ulo, na ang pera ay sa bulsa lang, hindi papaabutin sa ulo. At kung nahihirapan ka pa rin magsimula, kung sa negosyo man, sa pagtatrabaho, o sa pakikipag-usap ng ibang tao, nahirapan kang mag-communicate, well, start now. Gawan na gawan mo ng paraan para mapunta ka dyan sa pagsisimula. Hindi bukas, hindi sa mga next week dyan, hindi next year, now. Napaka-importante po talaga ng now. Siya nga pala, huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aking mga FB page. Ay, business page pala itong Tindahan ni Mase. Ayan. So, marami tayong ino-offer dyan. Follow nyo lang po ako. Then, message if mga kailangan kayong tulong, mga events, ayan, mga gift, ganyan. Ito pala yung aking nabanggit kanina na community, ang Maceskarte sa Buhay. And dito kung saan ako nagla-live at dito ko po nilalagay yung Masi Partner, yung meron tayong guest. Next week po ay meron akong guest ulit, si Cass Dave Igot. Ayan.
na sila po ay may matagal na na experience din sa pagnenegosyo at patuloy na nagnenegosyo until now, at alamin natin ang kanyang kwento. Ayan, super excited na siya ay magkwentuhan kami. At ayun, alam ko marami na naman tayong matutunan. So yun lang po sa live na ito, and maraming maraming salamat sa mga nanood. Always remember that success starts when you decide to begin. So, yun lang. Ingat po tayong lahat at maraming salamat. Bye!